Yes, sir, magandang, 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 magandang lalaki pa rin po pala kayo hanggang ngayon.
Alright. Ano kang klaseng announcer?
Sa special events po ako, Kuya Willie. At hindi lamang yan, package deal pa po.
Ano?
Kasi po, ako na po yung nagbo-voice over, ako po yung nag-host, ako rin yung special guest.
Ikaw na lahat.
Lahat na, sir.
Alright, ha?
<laughs>
Okay, saka ikaw lang ang tao. <laughs> Okay, paano? Go, go, go.
Okay. May sinulat ako, Kuya Willie.
Alright.
Okay lang ba to? Okay lang, okay.
Okay, sige. Okay.
Okay, and now, live from the ABS-CBN Team Kapamilya, proudly presents the new Willie of Fortune. And now, ladies and gentlemen, please welcome the man himself, Mr. Willie Revillame.
Galing, ha? Galing, ha? Malinis. Alright. So, ganun ka.
Opo.
Sa mga ano ka, sa mga naging intro ka.
Opo, yes, sir.
O, ano pa, ano pa? Yung mga alam mo, siya, bingo, ang galing. Yung kanina, kita mo naman to sa basketball, si Barangay Boy.
Opo.
O, paano ka?
Sa akin naman, sir, ginagawa ko naman po, nag-iiba yun. May marami po akong sanib sa katawan.
Sige, sige.
Nagsi-60 boys. Yun po yung valid talent ko po, sir.
Anong talent mo?
Ano po ako ng 60 voices live on air.
Aba, pakita mo na sa amin yan. Okay, talent mo.
Opo, sir.
Eto na po, si Mark M. Go, Mark! Bigyan mo na Mark. Mami, mga ano siya. 60 voices po ito, ha? Mapapakinggan. Mark.
Bali ngayon po, Kuya Willie, gagawin ko lang po muna yung kakontian lang naman. Kasi pag kinumpleto ko yun, baka konsumuhin natin yung buong.
Okay, hindi ba sa'yo pinakapopular?
Opo.
Okay, okay. Go, Mark M.
Okay po. And now, ladies and gentlemen, please welcome live on stage a man with 60 voices. Please welcome Mr. Mark M. And now, wala pong personal at kwentuhan lang. Ako po si Marc Logan. Meron akong kwento. Atin ito. Ngunit itong si Lola Kiss ang habon. Sige, Lola Kiss. Sabay hug. And now, ladies and gentlemen, please welcome Mayor Fred Lim. Ang kabataan, ang pag-asa ng bayan dito sa Maynila. Bawal ang droga. Siyempre pa, hindi rin magbabalik si Ted Failon. Public service lang po, wala pong personalan, bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Ang pikon ay laging talo, ito rin sigawan-sigaw ng sambayanan. Hoy! Gising, naglilingkod saan man sa mundo. At siyempre pa, hindi rin magpapahuli si Gus Abelgas. Sino at ano? Yan ang dapat na mga pakatutukan. Narito ang mga dokumentadong pagsisiyasat na nakalap ng ABS-CBN at ng SOCO. Dito, hindi nagsisinungaling ang mga ebidensya. Ako po si Gus Abelgas. Scene of the Crime. Siyempre pa, hindi rin magbabalik si Babalu!
Ano? Ako? Sira ulo mo. Matapos mong gawin sa kala ng baba ko, sasabihin mo, bigat mo, Peng.
At siyempre pa, hindi rin magbabalik si Erap Estrada.
Walang kumpare, kumpare. Walang kamag-anak, kamag-anak. Huwag niyo akong subukan. At syempre pa, hindi naman pulis si FBR. All I can say is that Babuhay, Philippines, kaya-kaya, basta sama-sama. Ah, syempre pa, ang kanyang kaibigan si FPJ. Itong tatandaan mo, Valderrama. Ikaw ang nanay na kumakali sa lipunan, Valderrama. Tigilan mo na yung pagpapagandang lalaki mo dahil hindi ka gwapo. At syempre pa si Ray Langit mula sa Saudi, papuntang QC, ang mga kaibigan na Paring Kaloy. At syempre pa, hindi rin magpapali mga kaibigan si... Last na natin ito, sige natin si Boy Abunda. Magandang umaga, kaibigan. Good morning, Chrissy. Kaibigan, usap tayo. Ah, syempre pa, hindi rin magpapali. Last na ito, mga kaibigan, at pasok natin. Walang iba kundi si Big Brother ng ABS-CBN. Robbie, kunin mo ang damit ni Willie Revillame. Pag di mo sinunog yan, hindi ka mapapasama sa Big Four. Ah, syempre pa, last na ito mga kaibigan, isama natin si Kim Atienza. Kung inyo tandaan mga kaibigan, ito po ang kauna-unang prehistoric dinosaur na nakikita ngayon mga kaibigan. Muli ito ang inyong Kuya Kim at ito ang Matang Lawin.
Galing mo, Mark! Let's go, Mark! Galing nito. Galing mo. Wow, wow, ha? Pwedeng gamitin to, ah. Pwedeng gamitin to. Dito, iba-iba, oh. Voice over, pwede to. Okay. Diba? Malay mo, ito ng break mo. Hindi, magaling ka, Timo. Dahil magaling ka, meron kang 10,000! Alright! What a talent. Mark, good luck sa inyong dalawa.